Ilang bahagi po ng Batangas niyanig ng magnitude 5 na lindol kaninang umaga at naramdaman din sa ilang lugar sa Metro Manila. Ang detalye sa ulat ni Rod Lagusad.
Pasado alas 8 kaninang umaga, niyanig ng magnitude 5 na lindol ang bahagi ng Calaca, Batangas. Ayon sa PHIVOLCS, 2 kilometro lang ang lalim ng tumamang lindol sa lugar.
Again, this is a tectonic earthquake. May mga offshore active faults din po tayo sa may Batangas Bay. So ito yung source ng lindol. For as long as may active fault ka, capable of generating yan ng light to major earthquake. So dito sa may Batangas Bay, may mga active faults tayo. So most likely, isa dito yung source ng magnitude 5.0.
Naramdaman din sa Metro Manila ang naturang pagyanig. Sa video na ito, naglabasan ang mga mag-aaral ng Batasan Hills National High School sa Quezon City.
Mababaw po yung lindol kaya marami pong nakakaramdam ng shaking. Yes, we are expecting aftershocks. Pero this would be lower than, of course, than the main shock. Aftershocks are 1 degree lower than the main shock. So most likely, kapag may aftershock, the maximum would be around 4.
Dahil sa malakas na lindol, suspendido ang klase sa lahat ng antas sa Calaca, Batangas. Nagsuspende rin ng face-to-face classes ang Batangas Province para masiguro ang kaligtasan ng mga mag-aaral at lahat ng personnel ng mga paaralan. Sa bahagi ng provincial government, nagbigay ng mensahe si Batangas Governor Hermilando Mandanas.
Walang naapekto. Ang mga damages ay walang inai-report sa ngayon at walang inaasahan na dagdag na sakuna. At tayo nagpapasalamat at lahat ay tunay na nakaantabay at handa na harapin anumang mangyayari sa atin.
Suspendido rin ang klase sa lahat ng antas sa Muntinlupa City para bigyang daan ang inspeksyon ng mga gusali. Ayon sa PHIVOLCS, naiulat ang Intensity 5 sa Batangas City at Lemery sa Batangas. Intensity 4 sa Santa Teresita, Batangas at Muntinlupa City. Intensity 3 naman sa Talisay, San Jose, Lipa City, Padre Garcia, Laurel sa Batangas at Tagaytay City sa Cavite. Intensity 2 naman ang naitala sa Santa Cruz at San Pablo, Laguna, General Trias sa Cavite, Obando at Meycauayan City sa Bulacan, Pasay, Pateros, Quezon City at Valenzuela sa Metro Manila. Habang Intensity 1 sa Pasig at Caloocan City. Ayon pa sa PHIVOLCS, wala namang banta ng tsunami dahil sa lindol. Paalala naman ng PHIVOLCS, oras na magkalindol, gawin ang drop, cover and hold. At kapag may nakitang pinsala sa bahay o opisina, ay kinakailangan mainspeksyon muna ito. Rod Lagusad, para sa Bayan.